For today's ganap nga, naisingit ko pa nga na umalis muna sandali. Kahit kulang nga ako sa tulog, naka-schedule kasi yung mga kapatid ko ngayon sa dentista. Hinintay ko pa nga umuwi ng Bulacan yung kapatid kong si H two na nakatira nga sa Bugay Farm. Mula sa tinitirhan namin, nagbiyahe lang kami ng mga fifteen minutes papunta dito sa pinaka-dental clinic. Ako na nga yung nag-drive dahil nung mga oras na yan, tulog pa si Bebu at napuyat nga kagabi sa pagpapak ng mga orders. Lilipat ko na sila ng dental clinic, gawa ng medyo malayo yung Malolos at dito kami malapit sa Pulilan. Pero ako, hindi ako lilipat ng clinic dahil hindi naman ako madalas mapunta doon at hindi naman ako nakabrace. Dito ko na lang sila pinunta sa may dental precision na nirekomenda sa akin ng kaibigan kong si Cristel. Tuesday pa nga lang, nagpa-schedule na ako ng appointment sa kanila na ngayong Sabado kami pupunta. Pareho nga naka-braces yung mga kapatid ko, kaya ang mangyayari, be-brace ulit sila ng panibago. Diyos ko, kagastos! Sobrang importante kasi ng ngipin. Yung mga kapatid ko nga, nagliliitan at magaganda ang hugis ng ngipin. Pero sa akin, di ko alam kung saan ako gawa. Malaki na nga, konti pa, anak syuta. Hindi ko na lang ulit nakasama itong kapatid ko nga sa H two dahil sa Pampanga nga ito nakatira. At alam ko ngayon yun na lang ulit nakita na kaming tatlo lang ang umalis. Kaya naman kanina habang nagdadrive nga ako ng sasakyan, nag-uusap-usap kami na parang kailan lang ang dinadrive ko Mio, nangangabangga-bangga pa kami. Isa din sa dahilan kung bakit kailangan kong yumaman. Gusto kong mabigyan ng magandang buhay yung mga kapatid ko. Hindi lang pwedeng ako. Basta kaya napakarami ko talagang racket sa buhay. Lahat sinasama ko sa plano ko yung mga kapatid ko. Alam na alam yan ni Bebo. At sobrang thankful din naman talaga ako kay Bebo dahil mahal na mahal niya yung mga kapatid ko. Masarap kasi magkaroon ng partner na hindi ka pagbabawalan lalo na sa mga kapatid mo o kaya sa pamilya mo. Kaya naman bata pa lang ako, nung mga nineteen years old ako, nag-O F W na ako. Tapos lagi ko sinasabi kailangan yung mga kapatid ko ganito. Basta hindi pwedeng mawala sa pangarap ko yung mga kapatid ko, anak syuta. Natapos ko na nga maipabrace yung bunso kong kapatid at after naman nun si Ditchy na nga yung sumunod. Mabilis lang naman silang ginawan dahil dito sa mismong clinic meron na silang sariling x-ray kaya hindi na kami umalis-alis pa. Tapos kaya rin noon, pauwi na nga sana kami kaya lang ang problema, anak syuta, nasira na may sasakyan namin. Nagugutom na pa mo kami ng mga oras na yan. Buti na lang talaga may nakita kami nagtitinda ng takoyaki at tumambay muna kami. Hindi ko alam kung ano nangyari doon sa sasakyan kaya minessage ko agad si Bebo at pinapunta dito. Bumili muna ako ng takoyaki na twenty-four pieces. Naghihintay nga kami. Dumating naman na tong si Bebo na may kasama nga mekaniko. Nakaka-stress. Siyempre, ang alam ko lang naman magmaneho pero meron akong lisensya. At huwag kayo mag-alala, hindi rin ako fixer. Natatakot lang talaga akong paggagalawin at pagpipindutin yan. Abay baka sumabog, sayang naman ang ilong ko. Nga, pinalitan lang naman daw ng battery dahil nadiskarga nga kaya bumili pa rin ng bago. Ganon, ganon lang, umabot din ng walong libo yung naging bill ni Bebo. Hindi pala talaga pwedeng magsasakyan pag walang pera. Magastos, anak syuta.
Request nga sa akin yung mga kasama ko sa bahay na ang ulam daw namin mamayang gabi eh tinapa. Bumaba na nga ako dito sa nagtitinda at saan ka nakakita? Bumibili ng tinapa, nagtatanong kung meron daw bang GCash. Ko pa talaga kay kuya. Eh, kuya, wala kasi akong cash. Meron ka bang GCash? Na lang talaga, meron pa akong natira na three hundred pesos kaya konti lang yung nabili kong tinapa. At after noon, meron nga lumapit na bata sa akin habang bumibili ko ng alubebe. Ang sabi ko sa kanya, wala akong cash na dala eh. Meron ka bang GCash? Abay, meron daw. Buti pa yung mga nangaanyad, meron silang GCash. Charot lang, sabi ko na lang dun sa nagtitinda, magbabayad ako sa kanila ng sobra, tapos yung sukli ko, ibigay na lang dun sa bata na nanghihingi sa akin. Bumili lang ako dito ng itlog na pula, talbos, kamatis, alubebe, at saka kalamansi. Sa after noon, dumiretso lang ako dito sa bilihan ng kalderetang itik at nagpaprito na rin ako ng fried itik. O syempre, fried itik nga eh, alam nga naman iihaw. Pagdating ko ng bahay, saktong-sakto naman, nagbababa na nga sila kuya ng mga supplies nga namin. Ito yung mga tinitinda ko araw-araw, yung mga nilalive kong damit sa TikTok. Grabe, sobrang mabenta niyan. Araw-araw nakakaubos ako ng apat na boxes. Pag mag-aalasin ko na, nag-aayos na kaming lahat dito sa baba dahil mag-i-start na din ako mag-live maya-maya. Isang araw, nakakapaubos kami ng halos isang libong damit. Ito kasing mga tinitinda ko, mga mall pull out sila ng mga branded at magaganda talaga yung design. Yung mga nagjo-joy-joy naman sa akin, huwag kayo mag-alala, lahat kayo naka-line up na sa barang. Sabi ko nga sa kanila, hindi naman kami apektado kung hindi nyo kukunin yung damit kasi magaganda yung damit at for sure may bibilit bibili. Kung umabot ka hanggang dito sa video na to, i-comment mo lang kung tagasan ka at bibigyan kita ng isang libo. Madali lang manalo. Paano mananalo? Tingnan mo na lang sa comment section. Nakshoot ah!
Yan lang naman. Salamat!
Lahat na magre-register dito sa Diamond Game ay magkakaroon ng ayuda sa akin. Dali lang naman mag-register, ilalagay ko na lang yung link na pipindutin nyo sa may comment section. Dito kagaya ng mga pangkaraniwang laro lang dahil dito nga pera nga ang mapapanalunan nyo. Laking manalo dito at syempre hinay-hinay lang sa paglalaro at mahigpit na ipinagbabawal to sa mga bata. Sa to sa mga laro na madaling laruin at madali nga manalo. Minsan one hundred lang ang taya, umaabot pa na hanggang twelve thousand o thirteen thousand. Kaya naman kung gusto mong itry, ilalagay ko na lang din yung link sa may comment section.
Yan lang naman. Salamat!